So yun, kumusta po ang lahat? So bali matagal-tagal tayo hindi nakapagpamana. Parehas kami ni Utol, yan si Utol din lulusong na din. Parehas kami natagalan bago makalusong. Nung time kasi na sumakit yung ngipin natin, inabot ng limang gabi. Wala pa kabilugan ng buwan nun. Mahaba pa sana yung dilim hanggang inabutan lang tayo ng kabilugan ng buwan. Yun, bali ngayon, nakalipas na yung kabilugan. Apat na gabi na yata, nakalipas yung kabilugan ng buwan. Halos sampung gabi yata. Wala tayong kita. Buti na lang, pumunta na yung buyer ng ata. Ayan, nabili na yung ata natin. Kaya ayun, may na ipanggastos tayo sa loob ng mahigit isang linggo. Yan, sana makadali tayo ngayon. Sana swertehin. Dito lang tayo paikot-ikot. Mga nasa alas nuwebe medyo siguro, sisikat na yung buwan mamaya. Sana makadilihin siya. Kung medyo malinaw yung dagat, didiretso tayo ng Kabakungan. Buhay na ba, no? Kasi simula pa lang natin. Nagpakita agad, dalawa talagbago. May dumapon dilis. Binalot ko ng tila yung ilaw ko para dumilim. Bali, dinala ko na dito sa mababaw. Pero wala pa akong panalok. Dito sa tapat ng daungan lang to. Igigilid ko tapos kukuha ko ng panalok ko sa bahay. Madami-dami din. Hindi ko lang pa-flashlightan para sumama talaga sa ilaw.
Nandito na sa mababaw. Kuha tayo ng panalok. Nandito na tayo, kuha tayo ng panalok. Iniwan ko lang yung bangka ko tulo. Takbo tayo, takbo. <laughs> Mayo. Pinuhay. Pinuhay. Ha. Bulinaw. Makadali. Hay, nakahidan na hayat sa motor. Pakakanulyo. Ito sa motor ngayon. Sus. Kuha, Julio. Ito nga sa motor na nagahid ka. Taragday. Nandun pala sa bangkan di motor ko yung malaki yung panalok. Ito buti sa tito ko, meron. Ano to, yung kulambo yata ito na ginawa. Yung sa atin, ano yun? Lambat. Aray. Hiningal tayo kakatatakbo. Taas. Di ba sila kayo sa yung lahaw? <laughs> Kapatid ulit. Nakaisang salok na tayo. Sigurado. May pangbagoong tayo nito bukas. Tama-tama, may liit pa. Ikaw anong yan, haw? Una salok natin, oh. Huwag kami rito sa rulan. Kay sobray na din, haw. Tagalaw.
Yeah, go. Ato na ho. Pwede na ho. Pwede na ho.
Sabi lang, sabi na.
Pwede pa ho. Ado diyo ho.
Suniway, parang ilaw. Parang ilaw.
Iyan, sipot. Iyan, sipot. Iya. Iya, sipot. Iya na. Iya na. Salada Doon, doon, doon.
Dire, ah. Yun ah.
Oh my God. Dito po.
Mau ngai nei.
Matlo. Oh! Wee, little! Wee, come on, come on. Come on, little guy. Oh my goodness. Come on. Ato! Tanan. May tipunon data ko.
Haw, haw, ka.
Kuya na kay doon ka dili ho.
Wala na.
Wala na, ubos na.
Baya.
Adi ho. Ubos na, may paduwa na para kuwan.
Sana ako bagasaw, may madaw ko. Laraw. Ay, padaw kuya.
Matatosti, tosti, horio, kanya, itis marali urbo. May darawaw, may tumo na. Oh!
Yan si Utol, may tinatabi din. May dilis din na daraw. Yung sa atin wala na. Nandito tayo sa pinakamababaw na. Ito yung dilis oh. Puno, puno yung lalagyan natin. Pati sa bangka natin marami pa oh.
Marami to pang ulam. Yan o. Magpapaksiw ng mga yan. <laughs> Dito lang sa gilid ng batuhan. Antayin pa natin si Otol. Baka mayroon yun. Sasalok pa tayo. Alas otso trenta na. Ando na yung ano natin, dilis. Dinala na sa bahay ng mga <laughs> kasamahan ko dito kanina. Madami-dami. Nasa mahigit forty kilos siguro. Madami kaming paghahatian ngayon. So bali si Otol may dinala din sa ano. Yung kanina dito, yung dinala dito kanina, hindi sumama yung karamihan, kaya bumalik siya sa laot. Andun sa gilid siya, doon ho. Andun na siya. Ayun, may ilaw na yun. Oh. May ilaw doon, andun doon siya. Ay, yun. <laughs> Si Utol nga yun. Pinadilim niya yung kanyang ilaw. Hindi kasi sumasama sa gilid yung marami kapag ka maliwanag na maliwanag yung ilaw. Marami kaming paghahatian ngayon. Pamimigay natin yun. Tingnan natin sa bahay kung mga namagsikuhaan na sila.
A few moments later.
Dito na lahat oh. Ha? Hiningal tayo. Ayan, bali. Ayan yung natira. Bali, nagsipagkuhaan na pala sila dito.
Ang dara ko sa pinipili kay Pao ko na ho.
Ay, ralanog na yung boss.
Madami pa to.
Ano ba yan?
Kung kikiluhin to, mga nasa thirty kilos pa to.
Ay,
Hindi.
Sobra pa yung trenta.
nagpasok.
Puro kasarday ha.
Boss, boss, iluhan tayo na imo kuan.
Pino ko daw.
Manan manan da Taganaw.
May ilo ko dito.
Ha, ngay magkilo diyo ha.
Dating papakatuka.
Ibo, ilo sila baldiyo. Oh, no, dako no. Ora di ba doa ay
Magkilaw.
Wala ko ba da ito na yelo kay puro pag una salang.
ilo no ra iba now.
Para kurapay.
Ubos.
Ay, balik.
Ay, tayo kay nag-defrost nga si Abi pala.
Awan buta sa freezer na kung may yelo. Aw sa
Awa sarip nira ho.
Sarap.
rep.
Kay wala magkano ang sa kon dito.
Ay, boss, para pili mo.
Walang sila
Ang mga darag ko, dire, pag ano niya, yan o.
Kilawon mo yan. Ha?
Ato. Amiya, may parasite dito.
Ihaw ka kayo niya may tao. Ako ka diyo ay kaysa ko ba si Raymilin?
Parasite.
Oo nga na.
Sa ko ba si Raymilin?
Ato ho.
Si Raymilin ha?
Nagkuha ko no. Sabi mo.
Pakanina sa rakas dyan na.
Bibi. Pati ko no.
Eh, si Raymilin.
Eh.
Nagbabakal nga na eh.
Ay, ba yung parasite mo?
Yung mga naglalako nito dito sa amin kapag ka sa araw, sa umaga,
Yo!
Sino ang tao doon?
fifty yung kilo dito.
Si nga
Bukong ko na ini.
fifty kanina ka na daw. Mayroon may forty la. Pero dito sa amin, libre lang to. Pero mamahagi lang namin to kapag ka lumalabas yung dilis.
Hello.
Ang taragbago ngayon na duha.
Oh, aduh, kuya, kuya.
Ha?
Pabutihan ko na yung
May tinatawagan pa ako kay Misis sa may kabawangan. Wara!
Sino?
Uno da sa nasaro ka da.
Narada gada.
So yun, magandang umaga. So bali, hindi na ako nagbagoong. Ibinilad ko na lang, ayan oh. Tapos ito pa. Ayan. Tapos yung, yung isa. Tatlong bilaran yung nabilaran natin. So yun, so bali yung naibilad natin mga nasa walong kilo lang yung naibilad natin. Ayan lang yung tinira natin. Mahirap kasi magyelo kapag ka madami. Nasisira yung ilalim, lalo na't kapag ka hindi abonda sa yelo. Kaya ayun, mas maganda na konti lang yung yeluhan para sariwa pa pagka inumagahan. Maliliit pa kasi kaya hindi tayo pwede magtira ng madami nun. Masisira yung iba nun kahit na may yelo. Ayan, so bali sa susunod lang yung shoutout natin, sa susunod na episode lang kapag ka nakapagpamana na tayo ng maganda-ganda. So yun, maraming maraming salamat sa panonood.